Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at pampaswerte din ito sa ating tahanan. Kung kayo ba ay nakakaranas ng kahirapan, ng alat sa pera, kabigatan ng pamumuhay, ng mga kamalasan, kung minsan pa ay nagkakautang, at kung minsan pa ay merong mga pagkakasakit, mga hindi magandang pangyayari sa ating buhay. Kung kayo ba ay sawa na sa kahirapan at sa kamalasan, lalo na't kung kayo ay masisipag na tao at pakiramdam nyo palagi na lang kulang, pag magkaroon man ng pera, ang bilis din nitong maubos o mawala. Parang nakakapagod din ang mga ganitong sitwasyon na palagi na lang na kinukulang sa budget, ang alat talaga sa pera, parang mabigat ang pamumuhay. Kaya kung kayo ay sawa na sa mga ganitong sitwasyon sa inyong buhay, meron akong maibabahagi na pampaswerte na makakatulong na makapag-akit ng pera, ng kasaganahan, ng prosperity at kaginhawaan sa inyong buhay. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gumagawa tayo ng mga pampaswerte dahil ito ang magsisilbing gabay at magpapalakas ng loob natin. Lalo na kung kayo ay merong mga pangarap sa inyong buhay na guminhawa, makaahon sa hirap, matapos na itong mga kamalasan at maging mayaman at magkaroon ng maraming pera. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng bowl o mga mangkok at lalagyan ito ng bigas. Alam naman natin na ang bigas, ito ay simbolo ng kasaganahan at kayamanan at nagpaparami din ito ng pera. Mangangailangan din tayo dito ng 3 cinnamon stick. Kung walang cinnamon stick ay pwede din ang cinnamon powder. Ang cinnamon stick ang siyang magpapalakas ng mga pampaswerte na ating ginagawa para mapabilis at matupad kaagad ang mga hinihiling natin sa buhay. At mangangailangan din tayo dito ng 3 dahon ng laurel. Kailangan ay buo. Alam naman natin ang kapangyarihan ng dahon ng laurel. Ito ay all-in-one pampaswerte na mabisang magtupad ng mga kahilingan. At ginagamit din ito na pangproteksyon. Ano man ang mga hilingin mo dito sa laurel, mapapera, maging para sa negosyo, para sa iyong trabaho, love life, o kahit na anong mga hinihiling mo sa buhay ay tinutupad ng dahon ng laurel.
Bago mo itusok ang dahon ng laurel ay humiling ka muna dito ng mga kahilingan mo bago mo itusok sa bigas. At mangangailangan din tayo dito ng 3 pisong barya, silver coins, dahil ito naman ang mag-aakit ng kasama pa niyang pera at ang silver coins ay pilak. Isa din ito na magsisilbing proteksyon. Ganito lang ang gagawin na pampaswerte. Ito na ang magsisilbing pampaswerte sa pera at sa inyong tahanan. Ilalagay lamang ito sa inyong altar, sa likod ng inyong pintuan, o sa itaas ng cabinet. Gagawin ito tuwing Martes at Biyernes at full moon. Kapag gumagawa kayo ng mga pampaswerte, dapat meron kayong 100% na paniniwala. Paniwalaan ang mga pampaswerte na ginagawa para ito'y maging epektibo at tumalab talaga. Alisin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong iniisip, iwaksi mo muna yan para hindi yan yung ma-attract mo. Paganahin ang law of attraction. Mag-affirm ka na magiging mayaman ka, magkakaroon ka ng maraming pera. Puro kasaganahan lamang ang matatamasa ng inyong pamilya. Hindi na kayo kukulangin sa budget, hindi na kayo mahihirapan. At puro kasaganahan at karangyaan na lang sa buhay ang mararanasan ninyo. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, at pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.